Kung kayo po ay nagbabalak-balak na mangutang ng mga home appliances sa mga mall, ha, at makikita nyo itong tinatawag na Home Credit Philippines, eh sila nag-aalok ng mga credit, mag-ingat ho kayo. Dahil pag kayo ay napasok dyan at nagkautang dyan, mahuli lang kayo ng isang araw o dalawang araw ng bayad, ay peperwisyohin niya na lahat, hindi lang ikaw, kundi pati mga kamag-anak mo, ha? Pati mga malalaman ng mga kaklase mo, ng mga teacher mo na ikaw ay may utang sa kanila, pati na mga namatay mo na namayapa mo ng kamag-anak ay malalaman. Bakit kanyo? Itatawagan ng mga demonyong tiga home credit yung lahat, ha, ng mga kakilala mo, ng mga ikang, hindi lang yung iyong garantor, pati mga kamag-anak mo, tatawagan nila at bubuligligin nila, bubulabugin. Pati mga teacher mo, mga kaklase mo, kapitbahay mo, bubulabugin ng mga estupido at mga bobong call center agent ng Home Credit Corporation. Kaya ko ho nasabi nito, may isang ginang ho na lumapit sa akin nag-uumiyak. Alas 12, alas 2, alas 4 na madaling araw, tinatawagan siya ng Home Credit. Bakit kanyo? Yung kanyang kapatid na nagkautang na isang seaman ay nagbibiyahe ngayon nasa abroad. Hindi raw nila makontak. Natural, nasa dagat, nasa gitna ng dagat, paano mo makokontak? Ang ginawa ng mga buang na siya yung tinatawagan, sinasabing tawagan mo ang iyong kapatid dahil di namin makontak. Eh sinabi niya, ma'am, number one, hindi po ako garantor niyan. Ang problema naman kasi ng kapatid niya, isinulat yung number niya na hindi niya nalalaman. Kasi ilalagay doon eh, reference. Tapos eh, additional number. Sinulat nung seaman yung number ng kanya nakababatang kapatid. Ngayon, ito nakababatang kapatid na walang kaalam-alam sa utang, ang binubuliglig ngayon ng Home Credit Corporation, umaga, tanghali, gabi. So lumapit na ho sa akin, nagsumbong sa akin, kinausap ko naman yung Home Credit, sabi ko sa Home Credit, pwede ba? Wala namang kinalaman itong ali na ito. Nabubulabog sila ng kanyang anak na habang natutulog, alas 2, alas 3 na madaling araw, akala niya emergency. Sasabihin lang, pakitawagan ng kuya mo, may utang sa amin. At mga bastos pa raw, mga kapatid. Pag nagsalita, ganito, oy, tawagan mo yung kapatid mo at nagtatago na sa amin. Ano naman kinalaman niya doon sa utang ng kapatid niya? Kayong mga tiga Home Credit talaga, oh. Paging Home Credit Philippines Chief Executive Officer Annika Wichard. Huh? Ma'am, if you happen to be listening right now, listen up and listen good, all right? I wonder if your call center agents, if your employees there at Home Credit were born stupid or they became stupid, huh, when they started working with Home Credit.
I mean, I'm just wondering. Eh, sinabi na po kasi nung ale, ha? The complainant said she already told those people na please, I am not part of that loan. Whatever my brother did, I am not part of it. Leave me alone. And they won't leave that person alone. So what do you call that? Stupid, ain't it? Miss Wichard?